Dini, nag-unsa di ka diha?
Balo kay si Tito pa. Gisugo ko guys.
Unya?
Gipasulod niya iyang barkada.
Patay na si kuya, tago mo.
Huy! Isa man tong mga barkada nga ipasulod nimo dire.
Kasi barkada ya, taka-taka naman ka, kabalo kag datog ra ko diri.
Tura pa o nagpakahoy-kahoy.
Uy, boss, sao na mo na ato ni nag wa naman tayo mapuy-an, gipalayas naman ta sa inyo ha. Pangitayag diskarte, boss, kay wala tayo matulugan unya ba, pait kayo. Bitaw boss, pahitayag diskarte boss kay luoy na kay si Justin no, gisakit tag puson. Gay.
Ay mo kabalaka. Napatay isa ka balay nga mapuya nato.
Wala na ba ko'y dala dire, boss?
Maayo na ganahan ako sa imo, boss ba?
Nya asa man na dapita, boss?
Dito sa balay sa akong igsoon, kay balita nako, kwartahan na daw kay ito.
Tara na boss, sakit na akong puson ba?
Relax lang mo, kay ako pamplanohon. Hulat mog sinya sa kuha. Ako'y maguna.
Copy, boss.
Mao na ba kaning balay sa akong igsoon, no? Maayo pa ni akong igsoon kay nakapundar-pundar na gyud pa dako kay balay oh. Dapat yung sakyanan, grabe datuan na siguro sa akong igsoon oy. Tani pabuhi pagyapon.
Bal, gawsa sa gunang sigig doorbell dira o sige ra makag-cellphone dira.
Lang, kausa sa dito be.
Unsa man ni tawhana ni nga bata may suguon?
Ikaw ra day pa.
Ikaw ra ba kay nagdula pa ko?
Sa mukha ng Papa, sige magpanugo. Unsay tuyo nimo kon?
Ay dini. Musta naman ka? Asa yung papa?
Nana po ni akong tito nga badlungon oh.
Kinsa man na dinhi?
Isa ni Papa badlungon ma.
Bal, gawsa sa gud imuhang igsuon oh. Sige makag-cellphone dira.
Dini, pasudla lang.
Tito, dayon daw.
Ay sige dini.
Oh, naabot man lagi ka dire.
Aya, naunta ko'y tuyo si mo ba?
Na, magpabuhi na po na pa.
Oh, unsa may tuyo nimo?
Ya, basig pwede ko makapuyo diri ba?
Nagpabadlong na pud guro kay ila mama.
Wala yoy, kabalo biya ka nga butan kay ko nga pagkaigsuon nimo no.
Pa, ayaw tungo anak pa, badlungon kay na.
Dini, dili magingunahan na ha. Tito ba yan na nimo?
Wa may problema sa kuha mo puyo ka dire. Basta ha, bawal ang barkada sa balay. Bawal mag-inom.
Lagi ya, ako bala, wa man kay salig sa kuha oy.
Ah, nagbinulit na pod.
Dini, bantayi ang balay ha.
Ayaw pasulod og laing tao ha, basig magdala imong titog barkada.
Ako'y bahala anak pa.
Tuara, nakasulod na si boss. Ah, di na ta magpaabot og sinyas niya oy.
Ah, wahawa ay.
Gasgaw. Wa man mo nagpaabot sa kusinyas.
Boss, katulogon naman kayo ko.
Tito, kinsa man na?
Wala lang oy.
Basig nag-atik-atik na pug ka ha?
Mga iro ba oh, nanulod akong gipagawas.
Boss, tukay pa na?
Relax lang. Dito mo sa luyo agi ka.
Duda na ko ani ba?
Lang. Palitis ako guys lang be.
Sa muka ani oy, ako may suguon.
Ay, sulod ayun, sulod. Pagdali niya.
Grabe nindota ni boss oy.
Nonsa, wa man mo salig sa kuwa tanawa. Nindot kay bangko no.
Kinsa na pa gipasulod ni Tito? Gisiladan pa jud o.
Nausa rin na si Ginibal. Nag-atong lagi na sa portahan.
Dini nag-unsa di ka diha?
Balo kay si Tito pa, kay gisugo ko guys.
Unya.
Gipasulod niya iyang barkada.
Patay na si kuya, tago mo.
Tan-awa para gud na imong igsuon bal oh. Mao pagay pagpuyo, nagpabadlong na.
Ako ray bahala na ron bal. Huy! Kinsa man tong mga barkada nga ipasulod mo dire?
Kasi barkada ya, taka-taka naman ka, kabalo kag gatog ako dire.
Tura pa o nagpakahoy-kahoy.
Yo, what's up guys? Bago mama ng video, nasa ko'y paila-ila sa inyo nga dula. Walay lain kundi ang Diamond Game. Then, og makasulod ka sa dula na nakabutang login register. Kung wala pa kay account, syempre mag-register ka. Then, pila pa lang nimo ang form diha na cellphone number, password, verification code, o referral I D. Pagsulod nimo sa game, daghan kay klase-klaseng dula makita diha. Na Dragon Tiger, Fortune Games, Color Game, Super Ace, og uban pa. O gusto ka mag-cash in, i-click lang ng plus sign, GCash lang ang gamit. O gusto po ka mag-withdraw og madaugan ka, click lang nimong withdraw sa baba. Bap, tap, up, GCash lang ang gamit. So, sa pa niyong gipaabot, dulain na ninyo ang Diamond Game. Nasa comment section ang link. Pero take note ha, bawal ni sa bata. Bet responsibly.